Magandang gabi, ang pinakamalaking balitang tinutukan natin ngayon. Mahigit 50 tao na ang kumpirmadong patay at halos 300 ang nawawala sa malawakang sunog sa isang apartment complex sa Hong Kong. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, hindi bababa sa 19 na Pilipino ang apektado sa sunog. Arestado naman ang 3 empleyado ng isang construction company dahil sa posibleng manslaughter kaugnay sa sunog. Narito ang ating balitang A2Z. Naglalagablab pa rin ang ilang gusali sa Wang Fuk Court sa Hong Kong. Isa ito sa 8 gusaling housing complex na may 2,000 apartment units. Mahigit sa 24 na oras nang hindi pa naapula ang sunog mula Miyerkules ng hapon at itinuturing na pinakamapaminsalang sunog sa Hong Kong sa nakalipas na mga dekada. Ayon sa mga otoridad, hindi bababa sa 55 ang kumpirmadong patay. Saksi rito ang isang OFW na nagtatrabaho sa Hong Kong ng halos 10 taon na.
Ngayon medyo balot pa rin po ng makapal na usok tong area at amoy na amoy yung usok. Maraming pulis na naka-standby and tuloy-tuloy yung pagdating ng mga ambulansya. Then meron pang active fire dun sa taas, sa mga ilang buildings. Parang tatlo pa rin yung active fire sa ibang buildings. Then may mga unit.
Ayon sa mga ulat, nagsasagawa ng renovation sa complex na nababalutan ng mga kawayan na scaffolding at safety netting na posibleng nagpalala sa pagkalat ng apoy.
2 years siyang nire-renovate pero still nandun pa rin yung mga tao na nakatira. Kasi under maintenance lang siya. Yung mga building dito na walo, balot talaga siya ng scaffolding. Kasi usually yun naman talaga yung ginagamit ng Hong Kong, yung bamboo. Bamboo scaffolding.
Ayon sa isang building expert, kumalat ang apoy sa 32 palapag sa loob lamang ng 5 minuto. Inaresto ng pulisya ang 3 construction company employees at iniimbestigahan sa kasong manslaughter dahil sa umano'y kapabayaan na nagpalala sa sunog. Karaniwan sa mga residente sa naturang complex ay senior citizens, edad 65 pataas. Sabi ng maraming residente, wala silang narinig na fire alarm kaya kinailangan nilang kalampagin ang mga kapitbahay. Patuloy ang search and rescue operations sa halos 300 residenteng nawawala pa rin. Kinumpirma ng Philippine Overseas Workers Welfare Administration o OWWA na hindi bababa sa 19 na Pilipino ang apektado sa sunog. Nasa ospital ang isa sa mga OFW kasama ang kanyang employer at isang sanggol. Ayon sa OWWA, kabilang sa mga problema ng mga residenteng Pinoy ngayon ay ang kanilang nasunog na passport at employment contract. Nag-deploy na ng mga team ang Department of Migrant Workers at OWWA para tulungan ang mga apektadong Pinoy. Nagpamahagi na rin ng food packs. Sa ngayon, hindi pa matiyak ng OWWA kung may mga OFW na natrap sa loob ng gusali. Ayon pa sa OWWA, aabot sa 80 Pinoy ang residente sa naturang complex batay sa kanilang records. Naglunsad na ng investigasyon ng Anti-Graft Agency ng Lunsod sa posibleng katiwalian sa renovation project sa naturang apartment complex.